So yun, magandang hapon. Alas singko trenta y uno na ng hapon. Subok na naman tayo. Kaso lang, iba yung dagat ngayon. Napakalalaki ng alon. Sa tabi. Walang makakalaot dito sa may tapat ng barangay namin. Buti doon sa daungan namin, nakakachibo pa tayo na pagliit ng alon. Nakakachibo pa tayo lumaot. Dito sa sentro, mahirapan dito yung mga espiro lumaot. Mahirapan makalabas dito. So bali yung gagawin natin ngayon, dito lang ako magsisimula sa may dulo ng barangay namin. Sana swerte na naman tayo. Sana makadami na naman tayo. Kagaya kagabi na liga jackpot na tayo. Kaso lang hindi yata makakapasok tayo sa kabakungan mamaya. Maalon. Hindi kakayanin natin doon. Yung gagawin natin ngayon, kung maaga pa makahuli na tayo, papalalayan na lang natin hanggang sa humina yung karga ng baterya natin. Pero kung kagaya kagabi na galing na ako ng Lagundi, pagbalik ko dito na sa may tapat namin ako nakahuli, ayun, uwi tayo ng maaga, tapos magcha-charge ulit tayo ng baterya, balik na naman tayo sa mga hating gabi na siguro tayo babalik. So yun, sana swerte na naman tayo ngayon. Sana yung kumaripas ng nakaraang gabi doon sa may Barangay Tasbilya, yung kumaripas sa Pangitlogan, sana bumalik. Madali natin. So yun, abang-abang po sa mahuhuli natin. Dumatagog yung tala talaga yung alon sa may tabi. Uwi na ba natin? Maliwanag pa. May winner na naman tayo. Sana makadami tayo. Salamat. Another pusit. Pusit again. Tatlong pusit na.
Another. Kumakain po. Buntot na lang ng hito yung natira. Oh no! Sayang. Dalawang kilo yung sanang talakitok. Eh, nakawala. Mamamatay lang yun, sayang yun. Panay dugo. Ang ganda ng tama, pero lumusot yung pana natin. Lumusot yung simak. Sayang. Kwarta na sana. Nakawala pa. Pero ayos lang, baka may nag-aantay dyan na mas malalaki pa doon. Nandito na yung kulabutan. Malaki. Babaw. Thank you Lord, nabuhala. Mabigat oh. Bigat. Yeah! Alas siyete singkwenta y tres na. Nandito na ako sa may Lagundi. Salamat, nakatagpo tayo ng mamaw. Eyo.
Wow!
Na. Eyo. Na. Masok pa talaga sa bibig natin. <laughs> Buti hindi. Malaki oh. Thank you Lord. So papalalayan na lang natin. Kasi napakalon, grabe. Hindi tayo makapasok sa kabangungan mamaya. Kaya palalayan lang natin dito hanggang sa humina yung baterya natin. Salamat. Yung talakitok, hindi ko makalimutan. Sayang yan.
Si Otto dito na rin. Papunta na rin dito. Salamat, malaki. Tinakasan na naman tayo. Maamo talaga pagka ganito yung pula. Yung kulay itim, pambihira. Napakailap. Lakas na. Isda ito. Lantuhan. May masarap na prituhin tayo bukas. Balakas. Alas otso kwarenta na. Pahinga muna tayo saglit. Tapos, patayin muna natin ilaw natin para hindi malowbat agad. Si Utol, dumiretso doon sa may bayan. Doon sa bayan ng Alin. Tayo balik na tayo doon sa may ano, Barangay Victoria. Papatay natin ang ilaw para tumagal hanggang alas onse. Makakapunit pa. Hindi na.
Kamuntik-muntik ka na makapunit. Salamat, malaki. Salamat, nakadagdag tayo ng pang-ulam. Abi labo na ng dagat. Hindi na makita ilalim. Sobrang labo na. Ito yung resulta ng sobrang lalaki ng alon. Hanap tayo ng malinaw. Alas diyes na, dito na ako sa tapat ng daungan. Uwi na tayo. Lumabo na lang gusto yung dagat dahil sa lalaki ng alon. Pahuhupa-hupa pa lang. Simula nang lumusong tayo. Yung ilaw pati natin, inaantok na rin. Hindi tayo makapagpalala nito kapag ka <laughs> ganito lang yung ilaw natin. Para, para ating lupad. Buti na lang nakachamba tayo ng malaking kulambutan. At anim na pusit yata. Sigurado yun, sigurado din yung pambenta natin. Si Otol magpapalala yon. Kagaya kagabi na alauna na yata yon na umuwi simula nang lumusong siya. So yun, abangin sa bahay tapos kiluhin natin. Makakadilihensya din tayo kahit paano. Lumabo talaga ng gusto dagat, oh. Kulay putik na sa lalaki ng alon.
A few moments later.
So yun, nandito na tayo. Ito na yung nahuli natin. Mamaw talaga yung kulambutan, no? Nahirapan yung isang kamay ko iangat. Malaki talaga. Kaya pala. Kaya pala nahirapan tayo. Kasi ano, anim na kilo mahigit.
You know, six point two. Wow! Kaya pala mabigat. Anim na kilo mahigit. Pagkatingin ko pa lang, ah, mamaw. Isa lang yung malaking pusit natin. Isang kilo. Pwede na. Kwartang linaw na kahit na lobat na naman tayo. <laughs> Ang bihira. two point three. Yun, mayroon din tayong three point three sa pusit. At may pangulam tayo. Madami yung pangulam natin. Ito masarap to prituhin. O kaya adobo sa gata. Isang kilot kalahati. Yan. Ulam natin hanggang gabi, tanghali gabi. Na ulam bukas. Yun, two point seven. Sulit sa pangulam pa lang. Jackpot na tayo sa pangulam pa lang. Kikita din tayo. So, total natin ito kung magkano kikitain natin bukas. So yun mga ka-adventure, ito na yung kinita natin sa huli natin kagabi. So yun, malaking pandagdag na to. Bibili tayo mamaya ng bagong baterya, mamayang hapon siguro, para makapagpalalay din tayo. Si Utol, alauna na ng madaling araw na umuwi. Madami naman si Utol huli. Jackpot na naman si Utol. So yun, abangan nyo po, magsha-shoutout na lang po tayo. So yun, magandang umaga mga ka-adventure. Ayan. Unang-una, shoutout sa ating mga masugid na taga-subaybay. Ayan. Shoutout po sa mga solid at silent viewers natin. Ayan. At sa mga viewers natin abroad, ayan, shoutout po sa inyo. Saang sulok man po kayo ng mundo naroroon. Ayan, shoutout, shoutout po sa lahat. Ayun, shoutout po kay Ma'am Richard Fuentes. Yun. Happy New Year po. Ayan, New Year na bukas. Yun, at kay Sir April Jobson, ayan. Shoutout po. Shoutout kay Eduardo Gutierrez, ayan, shoutout po. Shoutout kay Silip T V, ayan. Shoutout kay Milo Amores from Pires, Quezon. Shoutout kay Vicente Solomon from Rigador, Ibajay, Aklan, ayan, shoutout po. Shoutout sa Kayadong family. Shoutout kay Danilo Adalim at Chuds Prince Adalim ng Santa Rosa, Nueva Ecija. Ayan, shoutout sa Magama. Shoutout sa Di San Jose family ng Caluya Antique. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Joel Vius from Saudi Arabia, Dammam. Ayan. Shoutout kay Fernando Lacasandili. Shoutout kay Alexander Pisquera and family from Gensan Tumbler. Ayan, shoutout po sa mga taga Gensan. Inaantok na tayo. <laughs> Shout out kay Ako Mangyan from uh, Calapan City, Oriental Mindoro. Ayan, shout out po. Shout out kay Ramon Navarro. Shout out kay Johnny Jaitin. Shout out kay Ignacio Jubay Junior from uh, Balamban, Cebu. Ayan, shout out po. Shout out kay G M Gilito from Boracay. Shout out kay Roman Balag. Shout out sa Dilatori family ng Barangay Lagundi at sa Lily Boys ng Marriott Hotel Manila. Ayan, shout out sa mga taga Lagundi. Doon ko nahuli kagabi yung napakalaking kulambutan sa tapat ng Barangay Lagundi. Shout out kay Dennis De La Cruz and family from Naic, Cavite. Shout out kay Romeo Alcones at sa Alcones family dyan sa Takligan, San Teodoro, Oriental Mindoro. Shout out sa Disulok family, kina Bong L B, Laika, La Army, Ryan, Trisha, Rocky, Bibi, Edna from Babatngon, Leyte. Ayan, shout out sa mga tiga Babatngon, Leyte. Ayan, shout out po. Shout out kay Joel Bael. Shout out kay Ma'am Rosana Villahermosa from Davao City. Ayan, shout out ma'am. Shout out ma'am sa inyo. Maraming salamat sa solid na suporta. Ayan, shout out kay Regine Rodriguez and family ng South Daang Hari, Taguig City. Ayan, shout out po. Shout out kay Glenry Lakatango. Ayan, shout out po. Shout out kay Cesar Abling. Shout out sa Shout out kay Bitan Juan Espiro T V from Baybay Leyte. Shout out kay Jim Malota. Shout out kay Jai Junior Ponce and family from Amadeo, Cavite. Ayan, shout out po. Shout out kay Andrew Yung. Ayun. Shout out kay Aldrin Castrensi. Shout out kay Ivan Cesar Salvami. Ayan, shout out po. Shout out kay Jan Tabukol. Yun, Saira, Saikina, Minerva, Saryong, Banoy, Yago, Kwarog at Lalataba. Yon, Tabyo. Yon, Tabyo, yon. Siya at Sian from Bolinao, Pangasinan. Ayan, shout out po sa inyo. Shout out kay Berdan Avila from uh, Marihatas, Surigao del Sur. Ayan, shout out sa mga tiga, tiga Surigao. So ayun, shout out din natin mga kapwa natin may channel at syempre sa nais mag-shoutout po, siyan, comment lang po kayo sa ating comment section sa baba para next episode yun, may shoutout ko po kayo. Yun, at syempre shoutout din natin yung mga kapwa natin may channel. Yun, at pasupport din po mga ka-adventure. Una-una po, shoutout kay Otol Rapi. Yun, Rapi's for Fishing at sa magkapatid kina John T V Vlog at My Star T V Vlog. Yun, shoutout kay Biris Spiro, shoutout bro. Kapinas Official, Father and Son Fishing T V, Kabugsay T V, Pandan Fishing Adventure, Manoy Nel Vlog, Sibadong Vlog, Banayad Vlog P H, Banayad Vlog P H, Johnny Fishing T V, Larry Amos Hilario Lakwat Zero Kapana T V Adventure, Kuya Nord T V, Nanay Roby Channel, Roger Arciso, Trailer Driver, Vehicle Hunter Vlog, M G, Eric Adventure, Ka-Fishing Sagaya Adventure, Batang Samar, Matandang Espiro. So yun, supportan din po natin mga ka-adventure yung kanilang mga channel. So yun, maraming maraming salamat sa panonood. Hanggang sa next episode. God bless po. Bye-bye.
Pinalay pa.